Inamin na Senator Win Gatchalian na base sa kanyang tansya ay sapat na ang kasalukuyang umiiral na Republic Act Number one zero three five four o Responsible Parenthood and Reproductive Health Law of twenty twelve. Ito'y upang malabanan ang kaso ng teenage pregnancy sa Pilipinas. Kasunod nito, mayroong rekomendasyon ng senador hinggil sa ipinapatupad ngayon ng Department of Education na Comprehensive Sexuality Education.
My recommendation is to scrap C S E, go back to the original intention of the R H law, which is R H education.
Ayon sa senador, mainam kung ganitong hakbang ang gawin ng gobyerno, lalo na't inamin naman umano kamakailan ng DepEd na ang C S E ay batay sa ipinasang R H Law.
So pagdedebatihan tong substitute bill, at uh, nakita ko kasi yung list ng mga mag-interpolate, parang seven or eight eh. So depende na sa mga interpellators kung itong substitute bill uh, will be acceptable and also itong substitute bill uh, nawala na yung mga controversy or yung mga issues na pumapalibot dito sa S B nineteen seventy-nine.
Samantala, kung sakaling matuloy man ang pagbabalik ng R H Education, ay posibleng i-update na lang daw ang mga dating itinuturo upang mas maging epektibo ang pagtuturo ng mga guro sa mga mag-aaral. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.